まもなく栃木県に入ります。
Ayan, so today is Thursday and pauwi na ako galing sa trabaho. Ayan, kung makikita nyo, medyo maulan ngayon. And bukas, Friday, start na ng araw ng Friday na walang pasok. So, isip tayo ng magagawa natin bukas. Ayan, ano kayang maluluto natin ngayong gabi para sa dinner ng mga bata? Saka namin. Isip-isip muna ako habang nagda-drive. Bulaga! <laughs>
Ha? Bakit, bakit paulit-ulit ka? Tut.
Ayan, dito ako sa bahay. Si Kuya A G, andito rin. Saan? Ayun. So yung kanina pa kasi ako nag-iisip ng kakainin natin, Kuya. May naisip ka ba?
Ramen.
Ako may naisip.
Sushi.
Hindi.
Adobo.
L W E.
Eh.
L W E.
Ano po? Ano?
L W L W E.
Isulat mo po dyan yung ganyan. Mm. Mm. Mm, ano kaya yun?
<laughs> L W E.
L ba? Da?
Lugaw with egg.
Lugaw?
With egg.
Lugaw? Lugaw pala. Ayos lang po yun. Ayaw, kaya ko yun.
Na nga naisip nating lulutuin ngayong araw, ngayong gabi. Ngayong gabi ay yung L W E. Lugaw with egg. Uh, okay ba yon? Saktong-sakto, di ba? Lalo na kapag malamig ang panahon. Tara, magluto na tayo. Ayan. Meron naman tayo ditong malagkit. Malagkit. Meron tayong luya. Tapos sibuyas. Ayan. Spring onion.
Ayan, meron din tayong, ano ba tawag dito? Kasubwa. Kasuba. Kairi!
パパ、この服買ってきたらってさっき遠藤先生が言った。
Nani yuta?
遠藤先生がこの服買ってきてね、僕もねって言った。
Ah, yuta? Endo sensei mo shi? Sore?
うん。
Kawaii kara ne.
そう。さっきさ、遠藤先生がこれも美味しいって言った。パパが買ってきたら。
<laughs> Onaji yatsu.
Dami daw nagsasabi sa kanya kawaii siya ngayon.
Honto da.
Pati daw sensei niya, pati daw si sensei gusto rin daw niyang ganyan damit.
Gusto rin ni sensei yan? Ano ba naman yan? Oh! Oh! Ano kuya, masarap?
Hmm.
Ang lasa.
Hindi ko po alam. <laughs>
Lasang lugaw.
Nasa lugaw. <laughs> Mainit pa.
Pero masarap.
Mm.
It's yummy.
Yuna-chan wa?
Yummy.
Misite? Tabiteru? Ah, Yuna-chan mo lugaw tabiteru. Sarap ba yung lugaw mo?
Yes. Ang sarap.
Ng lugaw.
Lugaw.
Ano papagupit ko?
Ay, may nakita ako dun sa ano, sa cellphone ko. Ito, ganito.
Ano lang, huwag lang masyadong ano. Yung sakto lang. Layer nga ang naiisip ko eh.
Sabi ko, pa- papakita ko sana sa'yo eh.
Uy, salap ni...
Sabi ko magpagupit ka sa ano.
Salap.
Ayun oh.
Vegetable okoy. Mag-ukoy ka nga, Papa, mas susunod.
Hmm.
Marunong ka?
Ayun oh.
Okoy. <laughs> Arigato. Ba yun, mukhang nanay na nanay naman ako rito. Mare! <laughs>
Hmm.
Eh, nakakulot kasi Papa rito eh.
Yan. Lugaw. Meron tayong, anong tawag dito?
<laughs> Fried garlic.
Fried garlic.
<laughs>
Siyempre, masarap merong lemon.
Itadakimasu.
Ano? Masarap ba yung L W E?
Ba yung tanong mo, wrong timing, napaso yung dila ko.
<laughs> Masarap ba yung L W E?
Anong L W E?
Lugaw with egg.
Pauso ka.
<laughs>
Masarap!
Mmm. Ayun, sarap. Sarap ng bawang. Mm.
Gusto ko yung ano.
Mm.
パパ、これもう一回言ってみていい？
Ay.
いや、さんこ食 べ てる。
Tapos ka na?
さんこ食べてるじゃん、さんこ。
Isa pa? <laughs>
ねえ、さんこ食べてるよ、クヤ。
Hmm?
さんこ食べてる。
Three times? <laughs> Bakit? Masarap kasi. Yeah. Kuya, sumasandok pa ng pangatlong lugaw.
Kunti na lang.
<laughs>
Hindi ko alam kung kakayanin ko.
パパ。
Yun na wa?